Sa sobrang busy mga kabisnes, hindi na natin na bantayan mga kabisnes, hindi na natin natalian, nagtumbahan na yung mga kabisnes, mga kabisnes, oh. Siya nga pala, maraming mga kabisnes, maraming uh, hindi nabuhayan, gaya nito. Yan. Kaya ang gagawin natin mga kabisnes, tataniman natin ulit yan para hindi masayang yung space mga kabisnes.
Sayang kasi yung space mga kabisnes eh, pag hindi natin tinaniman. Eh, may nilagay tayo dito pataba. Ah, kaya nag, na ganito siya mga kabisnes kasi nung time na tinanim namin to, tag-init. Tapos busy rin ako dun sa isa naming farm sa amin, sa bahay, malapit sa bahay. Busy kami, doon kami nag-focus kasi nandun yung mga lettuce namin. So dito sa sobrang init mga kabisnes, daming namatay. Hindi ko na napilit, hindi ko na napalitan kaagad, kaya minsan kung titingnan nyo, madamo. Pero okay lang yan mga kabisnes. Wala eh, wala tayong magagawa, talagang ganun talaga. Dalawa lang kasi kami ng pamangkin ko, kaya sayang din. Kung isipin, sayang din talaga. Marami, maraming hindi nabuhay kasi mga kabisnes eh. Pero yung iba mga kabisnes, ayan, nataniman na namin yan. Pero doon, marami, maraming patay mga kabisnes. Ayun, lilinisan pa nga namin eh. Meron pang plat dyan mga kabisnes, dalawa pa yan. Eh, isa. Tapos yung doon, dalawa pa yan sila plat. Hindi namin nataniman din. Sa sobrang busy. Dapat yung kasabayan yan mga kabisnes, ito eh. Mga talong. Yan. Munga na siya. Kaya lang, nag-harvest na kami kanina. Gaya nito. Yan. So nag-harvest na kami kanina mga kabisnes. Kaya pero ganun pa man, sige lang, okay lang. Tuloy pa rin mga kabisnes. Tanim lang ng tanim hanggat kaya.